Last week, tinulungan tayo ni Ka-NK Ray tungkol sa farm plan at budget para makapagsimula sa pagsasaka ng mais. Natuto tayo ng tips tungkol sa mga pwedeng pagkunan ng puhunan, farm inputs, at tamang pamamaraan ng pagtatanim. Unang talakayan pa lang yan, pero ramdam ko na handa na kayong magsimula. Pero, ang malaking tanong ngayon, may napili na ba kayong binhi na itatanim? Nako, hindi pwede na kahit ano na lang dahil sa pagpili po ng tamang binhi na kasalalay, ang masaganang taniman, mataas na produksyon at higit sa lahat, magandang kita. Kaya naman, para tulungan tayo na mas maliwanagan sa bagay na yan, makakasama po natin ngayon ang isang seed care expert mula po sa Syngenta Philippines Incorporated, si Sir Jordan. Magandang araw po, Sir Jordan.
Magandang araw, Ka-Agring Ruben.
Ayan, sir. Tulungan nyo naman po yung ating mga ka-NK sa pagpili po ng tamang binhi. Ano po pala ang mga dapat nilang kilatisin?
Para sagutin ang tanong na yan, ay papipiliin muna kita, Ka-Agring Ruben. Ito, tignan mo itong hawak ko na ngayon dalawang sample ng hybrid seed na mula sa magkaibang kumpanya. Simulan natin sa pisikal, saan dito sa dalawa ang pipiliin mo, Ka-Agring Ruben?
Okay, Sir Jordan, iisa-isahin po natin. Pakita nyo po muna yung isa. Yan, okay. Yung sa kabila naman po, yung kabilang bote naman po. Ayan po. Okay. Sir Jordan, yung aking pong pinili ay yung nasa kanan po. Yung nasa kanan. Yes po, Sir Jordan. Yes po, yan po yung napili ko, sir. Kasi parang mas nakikita ko yung kulay. Yes po, Sir Jordan.
Okay, hindi ka lang pala gwapo, Ka-Agring Ruben, matalino ka pang magsasaka dahil tama ang napili mong binhi.
Maraming salamat po.
At ang binhi na yan ay seed sample mula sa ating NK HybridCornSeeds mula sa Syngenta Philippines Incorporated. Yung nasa seed B naman ay other hybrid corn seed. Ito yung brand NK at saka yung brand B na tinatawag nating mga competitor hybrid. At nakita mo naman na mas mainam ang coating ng NK HybridCornSeed dahil dumaan ito sa masusing pagsusuri na tinatawag namin na seed care technology.
Sir Jordan, ano po pala ang naitutulong ng seed care technology sa ating mga magsasaka?
Okay, to discuss na ito, Ka-Agring Ruben, dahil ang seed care technology ng Syngenta Hybrid ng NK, merong itong total seed protection dahil nagtataglay ito ng
Apron XL.
at Cruiser.
Ang Apron XL
Ay nagbibigay proteksyon para maging matibay ang ating mais sa mga sakit katulad ng damping off. Nagpo-provide ng proteksyon hanggang 3 hanggang 5 linggo. And then, mas matibay ang kanyang puno para sa downy mildew. At ang Cruiser naman ay nakakatulong na ang pagtubo ng iyong mais ay nagiging maganda at nagiging malusog ang kanyang mga dahon at nagbibigay ng consistent and broad spectrum early season insect control with long-lasting effect. Ang kombinasyon ng seed protection na ito ang tumutulong na mapataas ang ani ng ating mga magsasaka.
Dahil alam naman namin ni Sir Jordan, no, na karamihan po sa inyo mga ka-NK ay to see is to believe. Sir, baka po meron tayo mga sample dyan na pwede nating ipakita.
Tama ka, Ka-Agring Ruben. Meron tayong sample dito. Ang seedling A ay binhi mula sa NK Corn Hybrid Seed. Yung nasa seedling B ay binhi ng ibang hybrid corn na seed company. So makikita natin ang hybrid corn ng Syngenta ay talagang mas mataba, mas malinis ang dahon kumpara sa hybrid corn seed ng ibang kumpanya na mas payat at saka maliliit ang dahon. Kaya ang binhi ng Syngenta na ginamitan ng Seed Care Technology ay mas vigorous or mas mataba at mas maganda ang bulas.
Okay, sir, gaano naman po katagal yung effect o yung ating tinatawag na insect protection ng NK Hybrid Corn Seeds po?
Proteksyon sa insect ay tumatagal ito, Ka-Agring Ruben, ng 3 to 5 weeks. Protektado ang iyong seedlings kapag ka ginamitan mo, gumamit ka ng binhi ng Syngenta Hybrid Corn.
At mapapansin mo rin, Ka-Agring Ruben, ang corn hybrid seed ng NK ay mas malinis at mas mataba ang puno, walang mga insekto na dumapo. Ikumpara natin sa hybrid corn seed ng ibang kumpanya na mayroong mga atake ang kanyang mga dahon at saka mas maliliit ang puno nito, Ka-Agring Ruben.
Sir Jordan, bakit po mahalaga na itong Syngenta Hybrid Corn Seeds ang itatanim po ng ating mga magsasaka?
Ka-Agring Ruben, bakit nila pipiliin ang hybrid corn seed ng Syngenta? Kasi ito ay protektado mula buto hanggang sa pag-ani. Nagiging maganda ang iyong ani kasi proteksyon mula seedlings hanggang sa kanyang pamumunga. Mas malinis ang dahon, mas mamataba ang puno, kaya dapat nating piliin ang Syngenta NK Hybrid Corn Seed. Yun ang dapat nating itanim sa susunod na season, Ka-Agring Ruben.
Ayan, kaya naman makakalamang talaga tayo mga ka-NK kapag NK Hybrid Corn Seeds po ang pipiliin nating binhi. Una, nakakaiwas ito sa mga sakit, sa pag-atake po ng mga peste, at abiotic stress o yung stress na dulot po ng paligid. Ang galing, di ba? Ayan, Sir Jordan, maraming salamat po sa pagpaliwanag po sa ating mga ka-NK ng kahalagahan po ng pagpili ng tamang binhi.
Maraming salamat, Ka-Agring Ruben. Sana sa mga kapwa natin magsasaka na ka-NK, dapat ngayong season itanim natin ang NK Hybrid Corn Seed ng Syngenta dahil ito ay protektado sa mga insekto at magiging maganda ang iyong ani. Tiyak na kita, basta NK, okay na okay.
Mga ka-NK, huwag po tayong magdalawang isip na mamuhunan sa tamang binhi tulad po ng NK Hybrid Corn Seeds na may seed care technology. Laging tandaan na ito ang unang hakbang para masigurado po natin ang sagana ng ani at mas mataas na kita. Ops, ops, ops! Teka lang po muna bago po kayo bumili ng hybrid corn seeds, panoorin mo muna ang susunod nating topic dahil ibabahagi naman namin sa inyo ang angkop na variety para sa inyong lugar. Mapaluzon, Visayas o Mindanao man yan, may NK Hybrid Corn Seeds para dyan. Kaya huwag pa rin po kayong a-absent dito sa ating Syngenta online class on corn production. Natin po sa atin ng NK University.
Magandang araw po mga ka-agri. Ako po si Joel Lumang. Ako po ang namamahala ng seed treatment business ng Syngenta. Ang una pong maaaring nating maitanong, ano ba ang benepisyo ng seed treatment? Ang seed treatment po ay nagbibigay ng maagang proteksyon sa ating tanim laban po sa mapinsalang insekto at sakit sa unang buwan ng pagtubo nito. At dahil po ina-apply po natin to diretso sa buto, nami-minimize po natin ang exposure ng ating mga magsasaka sa chemical. Gayon din po ang dami ng chemical na maaari nating ilagay sa ating kapaligiran kumpara kung tayo mag-i-spray. Matipid po itong gamitin kasi kaunti lang po ang dami ng chemical na kailangan natin kada kilo ng buto. Madali po itong gamitin dahil ang ginawa po ng Syngenta, lahat po ng NK seeds na nakalagay po na nasa merkado ngayon ay hinaluan na po ng kumpletong seed treatment products o seed care technologies. Nang sa gayon, ang gagawin na lang po ng ating mga magsasaka ay magtanim na lang, makakasiguro po sila ng magandang pagtubo nito tungo po sa magandang ani. Diyan po nagtatapos ang kaunting kaalaman na maibabahagi ko sa inyo. Marami pong salamat, masaya pong pagsasaka, at ingat po tayo lagi.